Nakakilala ko rin ang isa sa dalawang pinakamatagal ng guro sa P N H S Main. Si Ma'am Nora, animnapu't walong taong gulang. Isang taon na lang, lilisanin na niya ang paaralang itinuring na niyang pangalawang tahanan. Music, Arts, Physical Education and Health o MAPE ang kanyang itinuturo sa mga baitang na seven at eight.
This was our lesson two weeks, diba? Two weeks ago.
Ma'am, gaano na po kayo katagal nagtuturo rito?
Bali, twenty-one years po ang aking uh, tagal na pagtuturo dito sa Parañaque National High School-Main. Love ko po ang uh, teaching at saka ito na po ang aking second home, second family ko ang pagtuturo. So, kaya ako nagtagal.
Sa haba ng karanasan niyo bilang guro, ano yung pinaka-memorable o ika ngayong hindi niyo malilimutan?
Marami po. Mas marami kasi ang mga ano ko sa pag lumalabas ka, doon mo makikita mo yung uh, katuwaan ninyo, yung bang naglalaro kayo. Sa Girl Scouting kasi marami kang magiging magagandang experience.
Masaya man si Ma'am Nora sa kanyang propesyon, di maiiwasan ang mga hamon.
Yung mga batang ayaw pumasok ng regular. Gusto nila doon sa mga computeran, ganon. So naawa ko sa mga magulang na sa kakakayod, pagdating ng last quarter, yung bigayan na ng card, doon mo makikita yung mga magulang na umiiyak din. So yun ang hinahabol-habol namin ng mga batang yon, na yun na nga, karamihan nasa lower section.
Hindi rin biro ang pagkakaroon ng higit pa sa nakasanayang dami ng mga mag-aaral ang kanyang mahal na paaralan.
Talagang mahirap kasi nga iba't ibang ugali ang meron. Ayun, hirap kami pagdidisiplina. May ibang seksyon na kailangan malumamay ka, sa kabilang seksyon kailangan stricto ka. I-fit mo yung iyong pagdidisiplina sa bawat bata.
Try! Try! Samson, where is Samson? Pag naubos po ang pasensya ko, lumalabas po ako ng kwarto. So inaantay ko pong maghilom yung galit ko at uh, tumahimik din sila. Ganun po ang ginagawa ko kasi pag makipagsabayan ka, talo ka po sa mga bata eh, sa dami nila.
Ngunit sa kabila ng lahat ng pagod at puyat sa napiling karera, di pa rin mapapantayan ang pagmamahal niya rito. Bilang guro, ano yung proudest moment mo?
Proud kapag ang bata mo nag-e-excel. Bukod doon, kung sila ay nakagraduate na at saka maayos ng status nila sa buhay, kailangan ano siya eh, flexible siya. Kailangan masipag, may tiyaga. Kapag wala kang love, hindi mo maibibigay ang serbisyong tunay. So kailangan love talaga ang pairalin mo para ma-extend mo yung iyong tulong sa bawat bata. Okay, group five.
Isa si Ma'am Nora sa four hundred twenty-six na guro ng P N H S Main na siyang gumagabay sa mga mag-aaral dito. Ayon sa tala ng DepEd o Department of Education, sa sampung mga mataas na paaralan sa buong Pilipinas na may pinakamaraming bilang ng mga nag-enroll para sa academic year twenty sixteen twenty seventeen, nangunguna ang P N H S na may kabuuang fourteen thousand two hundred eighty-three na mag-aaral sa main branch pa lamang. Kung idaragdag pa ang mga estudyante sa pito nitong annex kagaya ng Don Bosco, Tambo, Santo Niño at Marcelo Green, aabot sa twenty-four thousand seven hundred fourteen ang kabuuang bilang ng mga mag-aaral sa P N H S. Yung bilang ng mga mag-aaral, bakit po umabot sa ganitong bilang? Dito sa, sa Metro Manila, ito yung may pinakamaraming mga mag-aaral.
Siguro dahil sa malaking school po natin, kumpletong facilities natin, at marami po tayong mga teachers at uh, silid-aralan, maaari yung dahilan kung bakit tayo naka-accommodate ng maraming estudyante dito sa Parañaque National High School Main.
Kahit ganito karami yung mga mag-aaral sa paaralan ninyo, paano nyo natitiyak na yung kalidad ng kanilang pag-aaral eh, uh, maganda pa rin at uh, kumbaga eh, kaya pa rin makipagsabayan sa iba?
Mayroon po tayong mga assistant to the principals na kung saan kung ang inyong lingkod ay uh, wala sa school campus, sila po ang nangangasiwa. Kaya wala hong kawala ang ating po mga estudyante pagdating po sa quality instruction ng mga teachers nila. Ginagawa po namin yung tinatawag natin na remedial program or remediation program ng ating po mga teachers. Sa lahat po ng teachers, meron po silang uh, oras para po mag-remediate doon sa mga bata na alam namin na medyo bagsak sila. Kaya ang ginagawa ng ating mga teachers ay mayroon remediation program para nang sa gayon yung mga bata ay makapasa lahat.
Dito po sa paaralan niyo, paano niyo po na nasisiguro na yung mga pangangailangan ng mga guro eh, naibibigay at na natutugunan?
Kung ano man yung mga problema, agad namin nabibigyan ng solusyon kasi bawat subject po rito ay meron namang department head. So kumbaga, baga, maayos, wala akong nagiging problema so far. Pagdating sa problema ng teacher, agad may solusyon.
At dahil kapanahunan na naman ang pagtatapos ng pag-aaral dito sa bansa, kinumusta ko ang paghahanda ni na Doctor Rosendo para rito.
Para sa ating uh, K twelve curriculum, moving up ang tawag dyan. Sa total natin na two thousand four hundred seventy-five, ang ating pong uh, move up is just uh, two thousand one hundred sixty-three.